Yo, what's up man guys? Ayan, magluluto tayo ng baboy, buto-buto guys. Ayan, adobo. Ito na yung ating ingredients. Tapos, may sinaing na rin guys. Right? Ah! Yan o. Full tank guys. Yan o. Bang, ayan, bahaw. Nakulo na rin natin yung mantika. Sigigisa natin siya sa gigisa natin siya sa sili na green. Okay. Lagyan na natin ng sili na green saka bell pepper guys. Yo, what's up man? Gisa na natin guys. Right? Yun o, gisa na natin guys. Ang bawang. Tapos sibuyas. Gisa natin sibuyas guys. Yun o. Oh, yummy, yummy, yummy. Lakasan natin yung apoy para mabilis. Tapos hiwa-hiway natin ng pinong-pino to. Itong sili na green guys para maanghang. Your rice. Ayan na guys oh. Gisa na natin maigi muna to. Palasahin muna natin. Yummy, yummy. Ayan guys. Adobo na may ano to. Maanghang. Lagyan natin ng Sprite. Tapos seasoning. Kunting toyo. Paminta. Ah, panalo guys. Palasahin muna natin ang maigi. Ready na yung ating bahaw. Kanin. Lagyan na natin yung baboy guys. Yo, what's up man? Ayan guys. Ayan na yung ating gigisa nating maigi. Tapos pa-shout out muna natin si Rolando Lamorin. Shout out mo na mas. Yo, what's up man? Yun, right?
Kita animal ka. Puro kalokohan.
<laughs> Yo, yo, yo. Right, mamaya guys, abangan natin kay finished product nito mamaya. Para matikman natin. Yummy, yummy.
Ya, lupit ah.
Yo, what's up man? Ayan guys, lagyan natin ng ano, ng lagyan natin ng lagyan natin ng ano guys, cubes. Tsaka hot sauce, tsaka Sprite. Yo, what's up man? May paminta na rin guys. Kaya medyo matuyo-tuyo ng kunti. Right. Right, ayan guys. Lagyan natin ng kunting kunting asukal guys.
Yung may sinaing ko. Sunog ka, buti naabutan ko.
Ang kanyo sa
Naabutan ko eh. Kumuha lang ako ng Sprite, wala na. Ha?
May hot sauce to?
Oh.
Ay, kay kunti lang sauce.
Okay. Yan guys, finished product namin guys oh.
Asukal dapat. Hindi pa ko.
Yo, what's up man? Kunti lang ilagay ko dyan. Adobo.
Tigas-tigas na kay.
Adobo. Tigas pa no? Adobong mamoy, ayan oh. Uy, wala na, nahulog ng tornilyo. Puga, nandun sa ilalim ng tornilyo.
Alat na.
Ha?
Alat ang Tere.
Guys, luto na oh. Kalderetang kambing. Kaya guys. Lauya. Kapaitan.
Kaldereta. Meron.
Mahal yung order. Yun guys, magburlis tayo ng hita ng manok. Kung paano mag-alis ng buto sa laman. Ay puta.
Lagyan mo naman ng karton, katalsik mo sa cellphone mo, kawawa yung cellphone mo.
Hindi, sampul pa lang to. Yan guys, hiwain sa gitna. Tapos, babanatan sa gilid.
Pero saan yung isa?
Ha?
Yung sa ano isa? Ayun.
Yun na guys, oh. Dito na yung buto. Buto sa laman. Thank you for watching.